Sa Malolos Cathedral. Ito yung Christmas light ng cathedral. Ah, ano, kasi pag marami ng Pasko kasi. Marami ng itong Pasko. Ah. Ito yung Pasko na kasi ano, malapit na itong Pasko. Ito ang mga iba. Ayan, oh, ayan guys. So, napakaganda kasi. Ito yung cathedral, ah, Christmas light. Pinost ko lang sa Facebook. Ah, yung isa naman, pinost ko sa Facebook. Mga iba di ko pinost sa Facebook. Ito yung altar ng katedral. Andito si Pope John Paul the Second, si Pope Francis. Eh. Well, di pala ako napapamisa. Tanggalin ko na na sila. Kasi, kasi tanggalin ko na lang sila. Di naman kanyang kanilang Pope's Day. Di, di, di naman ginagawa nilang Pope's Day eh. Ito naman. Yan. Ito. Yan, tanggalin natin to. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Maganda na ang kanya. Pupunta tayo sa mga ibang simbahan na may ito, um, sa parokya ng Santisima Trinidad, ah, pero naka, nakaraan ginawa ko to. Muna ko na yan. Ito yung parokya ng Santisima Trinidad. Na meron, ano, diba, meron, ito yung ano, nun. Kaso, ano, konti lang yung poon. Ah, ito yung parokya ng Santisima Trinidad. Ito yung pasok tayo. Ito yung ano yun, tablet ko to eh. Ayan, parokya yan. Ito yung altar ng parokya ng Santisima Trinidad na. Pero, ayun yung ano, ito yung ano, si Saint Padre Pio nandito. Santa Teresa, Saint Thaddeus, Station of the Cross. Ayan, Station of the Cross. Uh, nominal numbers na Station of the Cross. Yan. May dahon pa, marami. Ito ng Barasoain Church. Ah, uh, Barasoain Church, medyo sarado siya. Bukas siya. Yan, bukas siya sa ano. Yan, bukas lang siya. Bukas siya. Ayan, ito yung Barasoain Church. Ah, ayan lang yung ginawa. Ayun lang. Yung choir. Ito yung choir. Ah, ito yung cathedral. Barasoain pala. Cathedral pala sinabi ko. Okay.
Okay, yung kabayo nandito. Ito, kaysaysayan ng simbahan ng Barasoain. Susunod naman, ah, <laughs> walang Christmas light yun, parihan. Lalagay ko muna yung Christmas light. Ito yung San Pablo. Lalagay ko muna yung Christmas light. Ito yung chapel ng Santissima Trinidad. Lalagay ko muna yung Christmas light kasi wala siyang Christmas light. No. Ito yung mga poon na wait, kaya ito yung mga poon na ito yung ano, di ko pa nakalimutan ko pala ilagay ng Christmas light. Pating ayan, San Pablo Chapel sa Malolos, Bulacan ay para may nakalimutan pala akong simbahan. Ah, Santa Isabel, di pa natin nakuhanan yan. Ito yung San Pablo Chapel. Gawa sabi ni nakaklase ko si Orlan, magagawa daw ako na San Pablo Chapel. Gusto niya, excited na siya daw. Hilig siya mag ito, parokya ni Santa Isabel. Parang meron pa siya talaga na akong connection ng simbahan ah. Nandito ako sa loob ng Archdiocese of Malolos, sa parokya ni Santa Isabel ng Hungaria. Yan. Ito yan. Ayun lang. Pero wala pang wala nang. Pasok po tayo dito. Yummy, secret room ako. Dito tayo. Butas pa lang dito, lalagyan natin yun. Lagyan natin ilaw. Ayan. Tatalon na lang ako. Wala pa, walang pag di bukas. Ah. Ayan. Ah, ito pala. Sorry, sorry. Binutas ko pala. Binutas ko pala. Yan palang ano is, ayan palang exit. Ito yung exhibit. Ito yung labas. Ito palang exit. Exit. Nasaan yung exit ng barihan? Ay, barihan tuloy. Santisima. Ay, Santa, Santa Isabel pala. Ito, hindi ko pa nilagay ng glass. Nasa, nas, di ko pa nilagay ng bintana. Di ko pa nilagay ng bintana, may makakapasok dito. Yung bird.
Teka lang, parang wala na ako yun. Ayan, ito, ito, ito. Glass yan. Glass yan. Kasi yung isa yung tablet ko, yan. Bago tong ano. Yan. Yan. Madaling araw na guys. Maaga na. Ta- ito yung um, room na exhibit. Kasi wala namang Lenten exhibit. Hindi naman Marian exhibit. Wala naman Marian exhibit. May butas na naman. Ay naman na. Gagawain ko na lang yan mamaya. So, ayan yung madaling araw na guys. So, ayan na. Madaling araw na. May secret room pala ako. Nakalimutan ko na naman. May secret room pala ako sa Barasoain Church. Ito yung ganyan. Sa cream. Ayan. May secret room ako. Pero exhibit ang pakalit. Pero kakasya, kakasya ko ba yan? Yan. Kakasya ko ba yan? Na exhibit. Ayan. Ang pakang Christmas light na kat Barasoain. Bye-bye. Subscribe to my channel.